Guys, nakita nyo kung gaano kaganda ang talon. Ayan. Si Kuya Jaime ay nilalagay niya yung mga bato sa gilid para mas maganda ang mapapaliguan ng mga tao papunta dito. Ay, ang sarap po ng tubig, ang lamig. Grabe, ang lakas ng tubig.
Ano ako?
Parang minamasahe yung likod mo.
Ano ako?
Parang minamasahe ang likod mo pag napatakan ka sa likod. Ay, ang sarap sa pakiramdam. Super duper lamig. Ayan, ito po yung paligid niya. Sa bukana pa lang guys ay mararamdaman nyo na talaga ang lamig. Ayan, mararamdaman mo. Mararamdaman nyo yung lamig. Ayan, yan ang mga cottages na ginagawa. Ayan. Ito po. Pero dati pa naman ay malakas talaga ang tubig dito. Simula ng anong taon ba yun, humina na yung tubig. Yan. Ayan, nag-aantay na lang po kami uli ng ulan para lumakas ang tubig. Pero ngayon, ayan, natsyempohan po talaga namin. Malakas ang tubig. So excited ang anak ko. Masayang masaya po siya. Siyempre ako din. Kakaligo ako eh.